Gurutom na. <laughs> Gurutom na, nagwawarala na kayo, ano? <laughs> Ayan, oh, ay, nako, ito pa. Oh, ay, gurutom na, nag-aantay na ng pagkain nila. So, maya-maya lang, maya-maya lang, maya-maya. Maya-maya. <laughs> Relax lang, relax. Meron akong dalang pagkain. Relax. Hintay lang. Hintay lang, ha. Asos. Ayan na, nagkakagulo na guys ang mga miming namin dito. <laughs> Gurutom na sila. Wait lang. Ayan, <laughs> nagkakagulo talaga ang mga anak mo, Ben. Dali.
Si Putol muna bago kayo. Ay, dito ka na lang, Putol.
Dito na lang. Mapunta na lang yan dyan.
Hindi pagdumugan si Putol ngayon, ah.
Hindi man tayo makakain yan. At nako, di papayag na hindi sila bigyan muna. Ayan, naka-chicken kayo. Ayan, nagkakagulo na naman kayo. <laughs>
Sa.
Yun guys, di talaga makapayag sila. Pag kumakain ng tao, kailangan kumakain din sila. Kaya yan, tinitirhan guys. Pero meron na sila dun, oh. Binahog na bago pa ako kumain. Talaga di sila pumayag kung ano yung kinakain mo, kailangan meron din sila. Ayan. <laughs> Sarap ng ulam niyo.
Totoo, wait lang.
Ayan. <laughs>
Dito na.
Laging tinitira ko sila guys ng baon ko na kinakain ko. Harati kami. Ayan na. Pero binabahog pa lang yan ngayon, oh. Ayan, oh. Gusto nila yung kinakain ko.
Pwede ba kaya bawalan?
Ay, bukas na.
Tapos na exam mo?
Bukas na lang.
Tapos na. Bukas at nandyan si Mar. Di ka nagsabi. Sabi mo ta, dalawang araw.
May...
Hindi lang naman po kami.
Ah.
Ay, sige na. Nandiyan ka na. Ayan. Sige na. Sige na. Oh,
Sige na. Pasamahin mo na lang kay Ben.
Hmm?
Pasamahin mo na kay Ben.
Oh, magsama ka na lang dyan sa amin.
Pero masama ka sa kanila. Kayo ni Ben.
Para tuon ka kay Ben.
Para doon. Kakauwi man din yan agad. At diyan man lang yan ang maaga. Kasi dito man na si Mar.
Walang kabusugan na ang mga batang ito. Ayan. Gusto talaga yung ulam ko. Gusto nila masarap ang ulam.
Tol!
Ayan. Kunti lang nakain ko, sa kanila ang madami. <laughs> Ganyan talaga guys. Pag mga mahal-mahal mo. Lahat susundin mo, gusto nila. Ikaw na yung, yun, para matahimik, ikaw na lang yung mag-a-adjust, magpapasensya. Ayun, di na nila mamaya, ubusin nila yan, oh. Ayan, sarap na sarap ng kain.
Gusto nila yung lapu-lapu.
Gusto ninyo ang kwan ha?
Ay, anong ano yan, anong
Lapu-lapu ha? <laughs> Gusto niyo ng lapu-lapong ulam ha? Social kayo ha?